Okay, so hello guys, magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, so muli nagbabalik po si Thor 3D. Ito po yung ating Facebook page at ito naman po ang ating YT, no? So ito yung ating YT mga boss. Pwede po ako ninyo puntahan dyan sa tuwang YouTube channel. Okay, so ngayon is December 12, 2024. Okay, so ngayon lang po tayo nakapagbigay ng live video mga boss. Okay, so kanina guys, 2 PM is 064. Ayan guys, so na-delay tayo nito mga boss. So actually binigay ko to nung isang araw, no? Nung isang araw pa. No, 064 siguro yan ang plastada ang aking binigay na combination. Delay lang tayo dito. So yun lang mga boss. Update ko lang po kayo sa ating 2 PM draw. Ngayon po yan na resulta. Okay, yan po yung resulta, 2 PM draw. Ayan, pakisulat po ninyo ng inyong mga ballpen at papel. At syempre, maayong hapon sa inyong tanan. So, next is 5 PM ha. Next 5 PM. Next 5 PM draw. Okay, so ang atong guide ngayon sa alas 5 is 8. So, kusog ni mga boss, 80 to 90% possible na mag-raise 5 PM at 9 PM draw. Ayan, so ang ating pasakay number na to is 7, 6 at 4. So yan po mga boss ang ating probables number today sa araw po ng Huwebes, no, December 12, 2024. So kani mga boss ang atong best na guide na si 8. So karon ang atoang best pair. So ang ating best pair nato is possible ito mga boss, 86 at 86-43, no? Bali-balihon lang na ako niya, 86 at 68, 43 at 34. So meaning pair na ako ang possible na mag pair, no? Ngayon sa 5 PM at 9 PM. So I'm not sure mga boss ha, probables lang po ito, based lang po yan sa ating analyze. Analyze lang po yan ni Thor 3D. So walang nakakaalam kung ano po magiging result sa mga lotto draw. Ayan. So next tayo mga boss, dito tayo sa ating mga probables combination. Okay, so bago ang lahat, Guys, ito pala yung ating unang upload ha. So nagbigay ako kanina, yung picture lang po yung ni Santa Claus. Okay, so ito guys, play lang po natin ito all draw ha. Play all draw. So binigay ko na ito kanina 5 PM to 9 PM sa ako ang post, no, na unang post natin. So ito yung aking plastada mga boss. I-play all draw natin to sa alas 5 at alas 9, lalo na sa 9 PM draw guys, gwapo ni nga patdan. Pwede po natin to bagdukan. Banatan natin tong 954 sa 9 PM. 954, okay. So 459, muna akong mga plastada guys ha. 459 at 945. So 945. So muna siya ako mga plastada. I-target rumble lang ninyo mga boss, target rumble. Target rumble. Ayun, ibayain ninyo mga boss hanggang sa alas 9 po. Muna akong plastada guys, kung mag-pick up lang po kayo ng isang combination dito sa binigay natin na panarget, rumble lang po ninyo mga boss at lastuhin ninyo mga boss ha. Kaning 954 natong gwapo ng lastuhanan sa 9 PM draw win or loss po yan. So binigay na natin to mga boss, inuulit ko po kanina, no, sa akong picture lang ang pinost natin ha. So please guys, 5 PM to 9 PM ayon ninyo ni bayay. So gwapo ni tugbang na sa resulta na 064 sa 2 PM draw. Okay, so next tayo ha sa ating mga probables combination sa ating pair. May atong pair ha na 80, 86 at 68, 34 naman at 43. Okay, so first combination, mayroon tayong 986, target rumble, 486, target rumble lang ninyo mga boss. Second pair, 34 at 43. Guys, last two lang ninyo ha, sa ganahan sa atong pair na 86 at 43. So meron tayong 394 at 384. So target rumble lang ninyo mga boss. Okay, so yan po yung ating probables pair. Next tayo guys. Dito tayo sa ating hot combination. So meron akong hot 2 combi. So ang atong hot 2 combination, meron tayong 0, 7, 6, target rumble, 0, 5, 7. So muni mga boss ang akong Pang alas 5, no? Pang alas 5 combination nato ning 076 at 057. Pwede po ninyo ni guys pang 5 PM draw, kahit sa 9 PM draw, pwede po natin yan iwanan. Okay, so kalimitan to, malakas to sa 5 PM kaning 1057 at 1076 mga boss. Target rumble lang ninyo ha. Tapos last two ninyo mga boss pag nagbet pa kayo, pag nagbet kayo nitong combination. Last two lang ninyo 76, 76, 75, di ba? 75, 76, 07, and 70. Basta every combination guys, tatlong last two magagawa po natin dyan. Okay, so next tayo guys, itong ating last combination, ang ating special combination. Okay, so 76, 70, 60, no? Pwede ito last to sa 60. 60, last to. 60, 06, 50, pwede po ito 50. 50, 70, 57, so meron tayong 75, ayan. So yan po ang mga last two na pwede po natin lastuhan kaning atong pang alas 5 na hot two combination. Next combination mga boss, ang ating last final combi itong special. So kaning tulo ni guys, no, kasi pang slide ang uban. Special 3 combination. So ang atong primero dito mga boss. So gwapo ning bagdukan guys, no, sa 5 PM kaning combination natin 8 7. So gwapo ning banata, no? Bagdok. Kaning 10 8 7 nato. Next combination guys, itong ating 5 8 7. So gwapo rin to guys, no? Kaning 5 8 7 nato kasi pandipinsa nato. I-target rumble lang ninyo mga boss ha, para sure ball ang panalo. Same sa atong 10 8 7. Gwapo rin tong 5 8 7 mga boss, 87. Nag 87 ula ko dito oh, sa ating special 3 combination. Okay, so last final combination itong 5 8 6. So baka mag minus, no, ang atong 587 sa 586 mga boss. Target rumble gyapon. Ayaw kalimot. Same din sa ating 1087. Okay, so yan po guys ang atong official na combination ngayon po sa Huwebes, December 12, 2024 mga boss. I-play po natin yan alas 5 at alas 9. Pili lang ninyo mga boss, gwapo na atong mga combination. Hope to win. Sana makadaog ta today sa araw po ng Huwebes. At bago po tayo mag-end mga boss, ipapakita ko muna sa inyo guys ang atong online taya sa Swertres Lotto. May 3D, may 4D, may 2D mga boss.
Okay mga boss, so i-search lang po ninyo si Thor 3D muna siya mga boss, ang atong Facebook page. Tapos nasa bio lang po natin mga boss, i-scroll lang natin pababa. Ayan, tapos may makita po kayo dyan, S3, 2D, 4D, 6D. Tuslo ka lang ninyo mga boss. Ayan po, at marerekta po kayo dyan. At syempre yung pangalawa po mga boss, ayan, tuslo kayong pangalawa. So yan na po ang atong official guys, no, na atong dulaan sa Swertres Lotto guys nato. Ha, may last po yan mga boss. Tinuro ko na po sa inyo paano gamitin po yan. So muli guys, maraming maraming salamat sa inyong tanan. So napakalaki ng lasto dyan mga boss ha. 900 po dyan ang 10 pesos, 900 pesos po yan. Ang piso is 90. So sa Swertres Lotto naman po is ang piso mo daw og 800 guys sa target po yan. What if guys kung 10 peso po ang iyong, no, dula, no? So napakalaki. So 8,000 guys ang inyong mapapanalunan guys, no? Napakalaki po ng diferensya guys. Wala na pong ibang tayaan dyan guys na pinakamalaki kundi yan lang po. Good luck po mga boss. Maraming maraming salamat. Good luck sa ating lahat. Hope to win mga boss. God bless. Peace out.